Kasi target talaga dyan, hindi patakbuhin yung mga Duterte, kahit sino sa kanila. Pati yung mga kaalyado nila. At ito pa, anong sigaw nila nung linggo? Anong panawagan nila? Anti-political dynasty, mga kababayan. Wala namang problema. Ako, okay talaga. Walang magiging problema sa anti-political dynasty. Pero dito natin malalaman na talaga ang punteriya nila ay itong mga Duterte. Kasi kung titignan natin, ha, ang tagal na nakaupo ng mga grupong ito. Itong Makabayan Bloc. Before Duterte, mga kababayan, nandyan na yan. Akbayan, Kabataan Party List, ilang-ilang beses ko na ngang binoto yung Akbayan, yung Kabataan Party List, yung ACT Teachers Party List. Bumoto po ako dyan. Dati pa. Nga ilang taon kong binoto yan. Di ba? Nabola tayo. Bakit ngayon lang sila nagsasabi na anti-political dynasty? At pinapasok nila sa kaisipan ng taong bayan na yung pagsisilbi sa bayan ay namamana daw. Kung saan sila kumuha ng ganyang ideya, mga kababayan? Oh, ano na lang silbi ng eleksyon natin? Oh, sa tingin siguro nila, mga kababayan, natitiklop si VP Sara dito. Pero of course, eto na nga, sabi ko, pag-uusapan natin yung statement dito ni VP Sara na inilabas niya dito sa ginawa kay Kiko Barzaga. Ito, basahin natin kasi nagpapakita ito ng kung anong paninindigan dito ni VP Sara, mga kababayan, tungkol sa anong mga paninira sa kanya at sa kanyang pamilya. Okay, ito. The suspension of Representative Kiko Barzaga is part of series of efforts to silence voices that speak uncomfortable truths. Ito, hindi lang Kiko Barzaga ito ha, ni-refer dito. Now, this is not the first time that critics of the government have been met with punitive action. In less than a year, we witnessed the kidnapping of a former president and filing of inciting to sedition charges against several individuals, including myself. Ayan. Simply because we dare to question those in power. Ayan. In a nation that takes pride in democracy, dissent should not be treated as a threat. The right to speak freely is not granted by those in power. It is a fundamental right guaranteed and protected by our very Constitution. Again, ayan, malinaw yan. Kung papatulan ni VP Sara lahat ng mga naninira sa kanya, mga kababayan, o katulad ng ginagawa ng Marcos administration ngayon na patawag ka sa Congress hearing, pa-filean ka ng kaso ng inciting to sedition, naku, ang dami siguro mga kasuhan.
Kasi ang dami naninira kay VP Sara. Imagine niyo sa 19 Congress pa lang. Yan. O karapatan ito ng bawat Pilipino, lalo na ang mga lingkod bayan. May tungkuling magsiwalat ng katotohanan. Kaya kung ang isang halal ng bayan tulad ng Barzaga ay maaring patahimikin, ano pa ang mga ordinaryong Pilipinong wala namang kapangyarihan o posisyon? O, tama. Democracy demands courage. Democracy demands the freedom to speak and the freedom to question. I stand with every Filipino who refuses to be intimidated. Shukran. Ayan. Dito nagpapakita mga kababayan. Ito, ni-refer niya ito doon sa nangyari kay Kiko Barzaga. Pero malinaw dito mga kababayan na parte sa stand ni VP Sara dyan sa mga pang-i-intimidate ng Marcos Jr. Administration sa lahat ng nagpapahiwatig ng kanilang damdamin mga kababayan. O, kasi alam naman na, kilala naman natin si VP Sara na halos araw-araw bumabanat yan. Hindi personal ha, kundi doon sa mga maling gawain ng Marcos Jr. Administration. Oh, di ba? Si Sara ng pinakaunang nabulgar sa anomalya dyan sa, or kalokohan nila dyan sa paggawa ng budget. Oh, yet, galit si Claire Castro. Nagalit ang Makabayan at ang ibang kongresista. Oh, dito natin malalaman na talaga, kasi dito na malalaman na si VP Sara talaga ay nakalalamang compared ng mga grupong ito. Kasi kung alam nilang mahina itong si VP Sara, eh, hindi nila pagbibigyan o pag-aaksaya ng pagkakataon yan or ng oras. Okay, halimbawa nito, oh. Hindi na itong ginagawa ng Makabayan Bloc. O nagre-research pa sila. Nag-aaral pa sila kung paano nila filean ulit ng kaso si or ng impeachment case si VP Sara. Kasi gusto nilang pabagsakin. Kasi kung bagsak na si VP Sara, eh hindi ka na mag-e-effort. Yet, itong mga taong to, uubusin niya lang resources para lang maipabagsak si VP Sara. Bakit hindi sila nag-e-effort kay PBBM? Kasi alam nila si PBBM bagsak na. Oh, unahin nila si VP Sara ngayon kasi pagkatapos ni VP Sara, kung ma-success yung plano nila kay VP Sara bago mag 2028, alam nila si PBBM ang susunod dyan. Oh, di ba?
Oh, i-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Okay, so dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo. Lalong-lalo na dito kay Ma'am Matilda Ruiz. Magandang gabi po sa inyo, ma'am. Okay, so 10 p.m. na po daw sa California. So, okay, so kita-kita po tayo sa sunod na live po natin. Okay, maraming salamat sa lahat at magandang araw.